Sa wakas, mayroon ng farmers na kaimbento na ganitong idea habang nakahiga ay nagtatrabaho. Ito yung idea na hindi pa kumakalat or hindi pa ito nagagawa sa iba. Ito yung idea na patuloy pa rin ang pag-aaral ni Kuya dito kung paano niya isistema ang ganitong paraan. Kasi habang nakahiga ka ay pwede ka magtrabaho, pwede ka magtatanim. Alam naman natin na ang farmers ay talagang napapagod at sumakit yung mga baywang. Kapag gumising yan sa umaga ay hindi talaga magigising agad-agad yan. Nakahiga pa yan. So ang ginagawa ni Kuya dito, nag-imbento siya na anong paraan para sa mga in the future na pagdating ang panahon, ito yung kailangan ng mga farmers. Tapos pwede mo pa siya lalagyan ng electric fan. Kung napapansin mo, parang hindi siya kapani-paniwala. Pero sa ngayon, pwede pa natin itong pagtawanan ang ganitong idea. Pero darating ang panahon, magugulat na lang tayo na mayroon na itong binibenta sa market. Ang ginagawa ni Kuya dito ay double purpose. Sa likod nito ay nag-araro, nagbubungkal ng lupa. Kung napapansin mo dito mga ka-idol, ay malalim pa yung pagkabungkal ng lupa. Hindi na kailangan hawakan ng tao. Ang ginagawa siguro ni Kuya dito, mayroon siyang remote na hawak-hawak habang ito ay nakahiga or naka-sit up na to sa system ng kanyang katre. Tapos dito naman ay mayroon itong pang traktor. Ibig sabihin double purpose. Siguro kung titingnan mo ito ay parang tamad lang ito kasi nakahiga siya. Pero kung napapansin mo ay talagang madiskarte ang tao na ito. Kasi habang nakahiga ay nagtatrabaho. Ibig sabihin, pwede siyang kumita habang nakahiga. Ang diskarte na ito ay hindi pa ito nakopya ng iba. Siguro si Kuya pa ito nakauna. Darating ang panahon kung ilalabas man ito sa merkado, sigurado ako dito na maraming tao na gustong maging farmers. Tingnan mo dito mga ka-idol, habang nakahiga ay may gumagawa. Ibig sabihin nito, nakarelax yung katawan mo. Tapos pwede din ito sa highway. Ang idea na ito, proven and tested na ito ni Kuya. Habang kumakain ay walang problema. Pwede siyang mamasyal-masyal. At saka mayroon na siyang electric fan. Ibig sabihin siguro ang katre na ito na mayroon siyang generator doon sa loob. Sa panahon ngayon, ang kailangan ay diskarte. Pero kung wala kang diskarte, ay mapag-iwanan ka sa mga bagong technology. Itong ginagawa ni Kuya ay bagong technology to sa kanya. Sa ganitong idea, kahit may kapansanan ka dyan, hindi ka makalakad or lagi ka lang nakahiga dyan sa bahay mo, ay pwedeng pwede ka pa rin magtrabaho. Nakaka-inspired talaga si Kuya dito. Kasi nga habang nakahiga ay may trabaho, kaya hindi mo siya pwedeng sabihin na tamad.